Pagpalang araw po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay napaka-importante po ito na orasyon na bendisyon at pag pagbasbas ng kapangyarihan po. Para lalong bumisa po yung kapangyarihan po natin na mga tinatangan po na pinupoder. Dapat po ay kailangan po nating bendisyonan at basbasan po. Ang isi-share ko po sa inyo ay dalawa po. Uh, bendisyon sa kapangyarihan, pagbasbas ng kapangyarihan sa sarili po. Napaka-importante po ito na ipagkakaloob ko po sa inyo para may magamit po kayo. <clears throat> Kung kailangan, halimbawa po kung ang, ang kapangyarihan nyo po ay nangihina po, uh, kailangan nyo po itong bendisyonan, basbasan, uh, para hindi mawalan, mawala po yung bisa ng kapangyarihan po ninyo. Para, at ito'y kung gusto niyo po talaga pong matuto pong manggamot po, uh, kinakailangan po ay ma makuha nyo po ito na napaka-importante po ito na pangbasbas uh, sa kapangyarihan para lalo po tayong lumakas sa araw-araw sa spiritual po. Kaya isishare ko po sa inyo para may magamit po kayo sa oras ng pangailangan. Kung kailangan nyo pong bendisyonan o basbasan po yung kapangyarihan para lalo pong uh, bumisa po at lalo pong hindi mawala ng bisa ang inyong kapangyarihan. At ito po ay magagamit sa ating uh, sarili po. Uh, kinakailangan po nating uh, bendisyonan, basbasan para lalo pong uh, lumakas po ating spiritual na kaalaman po. Uh, dalawa po isi-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Screenshot nyo lamang po. Ang isi-share ko po ay bendisyon at pagbasbas ng kapangyarihan po. Uh, magdasal ng isang ama namin at isunod po yung orasyon ng pangbendisyon sa kapangyarihan po. Narito po ang pambendisyon po, kapangyarihan. O Diyos Pater Abba, Eli, Yahuweh, It, Jesus Emmanuel Masias, It Maria, Santissima, Sakpun ug Madbun, Santos nga bendisyon, iluwas, ipagawas, kadautan sa aking lawas, cross, cross, cross. Isang beses lamang po. Uh, sensya na po kayo kasi ganito po talaga yung uh, uh, nasa libreta po at kinopya po, po ito sa kwan. Kinopya po ito sa kasi medyo luma na po yung kwan kaya kinopya ko po, isinalin ko po dito. So, ito pong ginagamit ko sa araw-araw po.